Okay, ano ang ating gawin sa natirang isda na ating niluto kahapon? So, gagawin nating fishball. So, ito ang ating mga sangkap. Ang natirang isda, yung sibuyas, tsaka bawang, itlog. Maglagay tayo ng Knorr Sabor, asin, toyo, at tsaka yung black pepper, konting black pepper, at tsaka harina. So, umpisahan na natin. Hindi natin malagyan ng measurement kasi hindi mo matansya yung natirang isda. Okay. So, ito na ang mga nahiwa nating sibuyas at saka bawang. Ilagay natin dito sa ating grinder, tawag ba dito? Tsaka ano natin. Tingnan natin, medyo malaki pa. Dagdagan pa natin yung grinder. Pwede na siguro. Hindi pa. And then, ihuwad natin dito, ilagay natin dito sa ating isda. I-combine lang lahat ng mga ingredients. So, ilagay natin dito yung ating tinadtad na sibuyas at saka bawang. Tsaka, dagdagan natin ng, lagyan na natin ng toyo. Mga isa, dalawang kutsarang toyo. Tapos, mga isang kutsarang Knorr Sabor. And then, a pinch of salt. Tsaka lagyan natin ng itlog. Dalawang itlog to. Okay, lagyan natin yung black pepper. Mga 1/4 teaspoon yun. Tsaka idagdag na natin yung ating harina. Mga 1 and a half tablespoon to.
Halo ng lahat. Pwede natin itong prituhin. O baka may ano pa, may buto pa ng isda. Okay. This time, magpiprito tayo ng ating fishball. O kaya gawin na lang nating fish flat para mas madaling maluto. Maglagay tayo ng mantika. Bago ilagay ang ating fish flat. Huwag na lang maging fishball, flat na lang. Okay. So maglagay tayo. Magiging fish patty. Masarap din itong gawing burger. Let's wait until mag-golden brown yung sides ng ating fish flat. Okay. Magiging golden brown na.
So, ito na guys, naluto na natin ang ating fishball. Nakagawa tayo ng 3, 4, 5, 6, 7, 8 pieces, 9 pieces ng fishball. So, malalaki din siya yan guys.
Wow! Yummy!
Yarn.